Gusto mong magbawas ng timbang, hindi lang para sa itsura, kundi para maramdaman mong mas magaan ka.
Maraming tao ang nahihirapan sa pagdadieta para pumayat, pero bibigyan ka namin ng tatlong magagandang tips para madali kang makapagbawas ng timbang.
Narito ang tip number 1, ito ay ang intermittent fasting. Sa madaling salita, ang intermittent fasting lang talaga. Ngayon, bukod pa sa paraan ng pagkain mo, dahil alam natin na sa pamamagitan lang ng intermittent fasting, halimbawa, 16 na oras na hindi kumakain at sa loob ng 8 oras ay 2 hanggang 3 malalaking pagkain o mas malalaking pagkain, malinaw na nakakatulong ito sa pagpapapayat. And ang maganda pa, hindi lang ito nakakatulong sa pagpapapayat, kundi pati sa pagpapagaling ng katawan. Bukod pa rito, nire-repair at nire-recycle din nito ang mga nagamit ng basura ng cells. Halimbawa, ang mga protina, para makalikha ulit ng mga bagong bagay na gawa sa mga protina tulad ng mga antibody or mga immune cell o mismong mga bahagi ng buong katawan.
Sabihin mo nga, totoo ba yon? Kasi narinig ko na rin na may mga tao na ginagawa rin ang sinabi mo na pareho lang yung kinakain nila pero iba lang ang oras ng pagkain. At dahil lang doon sa parehong pagkain pero iba lang ang oras ng pagkain, pumapayat na sila.
O kaya ko nga nasabi yon. Para sa inyo na nagsasabing, ay naku, pagkain na naman, wala akong ganang baguhin ng kahit ano. Kung mag-i-intermittent fasting lang sila, pero kakain pa rin ng dati nilang pagkain, pumapayat pa rin sila. Maraming eksperimento tungkol dyan. At kaya iyon din ang una kong payo. Kasi hindi ko naman pwedeng ipilit sa lahat ang paborito kong paraan ng pagkain kahit gusto ko sanang gawin iyon. Pero syempre, hindi pa yun ang lahat. Kailangan ko lang balikan sandali itong plant-based na pagkain. Ang dali-dali lang nito. Mas kaunti lang talaga ang calories ng mga halaman kumpara sa halimbawa sausage, karne, keso, mantikilya, matabang yogurt at iba pa. Dahil dito, mas maraming halaman, mas kaunting calories, mas nababawas na timbang. Para sa akin, ito ang tinatawag na intermittent at plant-based na pagkain. Ibig sabihin, pwede ka pa rin kumain minsan o dalawang beses sa isang linggo ng pagkain mula sa hayop. Para sa akin, ito ang pinakamagandang paraan para pumayat dahil hindi ito dieta, kundi mahusay na paraan ng pagkain. Gayon, narito na ang pangalawang tip.
Kulang pa ang pangalawang tip dahil kulang pa ang paggalaw. Mas maganda kung pagsamahin ang dalawa. Lagi ring sinasabi sa weight training, ang six-pack ay nabubuo sa kusina, hindi lang sa pag-eehersisyo. O kaya malaking papel ang ginagampanan ng tamang pagkain sa pagkawala ng taba at sa pagbabawas ng timbang.
At paano ka na makakakilos ngayon? Sa totoo lang, madali lang. Subukan mong kahit 3 beses sa isang linggo. Mas maganda kung 5 beses sa 5 araw, gumawa ka ng isang bagay na mabigat, isang bagay na talagang magpapahirap sa'yo. Depende talaga yan sa kalagayan mo. Kaya mo bang maglakad? Kung maglalakad ka, dapat kang gumawa ng maraming sprint o baka umakyat sa isang burol ng mabilis, tapos bumaba ulit, tapos umakyat ulit ng mabilis. Kapag mas pagod ka, mabilis kang umakyat, tapos dahan-dahan kang bumaba, tapos mabilis ulit umakyat, palitan mo lang ng ganon. O pwede rin naman ganito. Kung nakatira ka sa bahay na may hagdan, umakyat ka lang ng hagdan, tapos bumaba, tapos umakyat ulit, tapos bumaba ulit. Bantayan ang pulso mo at siguraduhin na nahahamon ka. At isa pang paraan para pagsamahin ang kaya-aya at kapaki-pakinabang. Madalas, lalo na sa mga tumatanda, nahihirapan silang umupo o humiga sa sahig at bumangon. Subukan ito, tumayo, humiga ng nakatihaya sa sahig, tumayo ulit at ulitin ng 10, 15 o 20 beses. Magugulat ka sa mangyayari sa pulso mo. Ang ganitong pagsisikap ay talaga namang makakatulong sa pagpapapayat.
Oo, at dapat mo ring siguraduhin na nakakakuha ka ng maayos na tulog. Dahil sigurado tayo na kapag kulang tayo sa tulog, mas naa-activate ang hormone ng gana sa pagkain at mas napoproduce ang hormone na cortisol. At ang cortisol, ano ginagawa nito? Pinipigilan nitong matunaw ang taba. At bukod pa dyan, ang hindi magandang tulog ay nagdudulot ng gutom kinabukasan. And this why is ng masamang siklo. At kapag napasok mo na yan, pakiusap, agad mo nang itigil yon. Pinakamainam mong magagawa ito sa pagsisimula ng regular na pagtulog. Pinakamainam na mga isang oras bago maghating gabi at siguraduhin hindi kakain ng kahit ano 3 oras o hindi bababa sa 3 oras bago matulog. Dapat magaan lang ang kakainin mo. Pagkatapos, iwasan ang screen dahil ang blue light ay nagpapagising. Kaya siguraduhin na isang oras o isa't kalahating oras bago matulog. Digital na pag-aayuno ang tawag sa hindi pagtanggap ng blue light ngayon. O magsuot ng salamin na nagfi-filter ng blue light. At syempre, napakaganda kung sa gabi ay maglakad-lakad ka, makipag-usap ng masaya, makinig ng magandang musika, o kaya'y magbasa ng ilang pahina ng paborito mong libro. Nakakatulong ang mga iyon para kumalma ka. Maaari ka ring mag-breathing exercises. At kapag sinimulan mo iyon, makakalabas ka doon sa cycle na iyon at magsisimula ka ulit na makatulog ng mas maayos. Mas magiging kontento ka kinabukasan.
Ang pagiging kontento ay nangangahulugan din na mas maalagaan mo ang sarili mo. And sa ganitong paraan, magsisimula ang positibong siklo. Iyan ang hiling ko para sa'yo na magtagumpay gamit ang aming mga payo.
At kung may kilala kang gustong magbawas ng timbang, at malamang marami iyon pero nahihirapan talaga sila, ipadala mo sa kanila ang mismong video na ito. Dahil minsan, sapat na ang isang maliit na tulak, isang magiliw at nakakatulong na tulak para magsimula ang lahat. And siguradong magpapasalamat sila sa'yo.